So dito guys ay nag-rank game kami ng BF ko. Sobrang hirap na hirap kami sa larong ito. Yung magmimetek ka nga sana pero papahirapan ka pa. Oo, isang star na lang ay magmamemetek na ako. Ginamit ko si Valir at ang ginamit naman ng BF ko ay si Ling. Syempre dahil magduo tayo ay magkamukha din ang mga skin namin, Dragon Tamer. Sa early game pa lang ay makikita nyo ng palong-palo at nagbabakbakan na kami sa mid, napitas ang core ng kalaban at napitas rin ang Ling namin, pero nakabawi naman siya at napatay niya si Vexana. Dito ay nag-visit uli kami sa gold lane pero hangin lang nakuha ng Tigreal kaya nag-back na lang kami pero hindi kami pinayagan ng kalaban at nag-clashang na naman kami dito. Napitas ang Layla namin at ako na lang ang naiwan, pero ayaw nga mga kalaban na maging lonely ako kaya hinatid din nila ako sa base namin. Ikaw Harith, kanina mo pa binubugbog ang Layla namin, ikaw naman kaya. Dito ay nahihirapan kami dahil magaling mag-front ang kabayo nila at finollow up pa kami ng Dragon Seed nilang si Yuzong. Tumakbo na sana ako palayo kaso lang nagsa si Alpha nila at doon sila nagkamali, nasunog sila sa apoy ko at naging kalderetang kabayo sila. Lonely si Harith kaya kami ay nag-visit, o ba't parang nabulaga ka at napatype ka na lang ng haha. Hindi ako aware na nag-lord pala sila kaya napasugod ako doon, ay nakuha na pala nila ang lord pati si Ling. Back muna tayo, wag nyo na akong ihatid. Teka lang mga pre, hindi nyo naman ako in-inform na magka-clashang na pala tayo dito. Bawal pumasok sa bahay namin, no pets allowed. Layla, hindi ka naman tank pero bakit ang lakas ng loob mo? Hindi ko alam na habulin pala talaga tayo ng kabayo at dragon. Layla, ang tigas talaga ng lolo mo, isang ubo ka lang nasa sa base ka na. Ikaw kabayo, pag nakapasok ka na dito wala nang labasan ta. Layla, ano na namang acrobatics pa nang gagagawa mo?
So weird.
Mag-lord na tayo, ay Layla ginagawa mo, mapipilitan na naman akong lumaban nito, at dahil nagsobra ang kaasiman natin ayan na pala natin. Dito ay muntikan na naman nilang mapush ang tore namin, buti na lang ay magaling mag-def ang dalawa nating kasama, sila pa ang natamba. At dahil kanina ko napapansin na atres abante ang laban, na pagdesisyonan kong mag-split push para ma-pressure ang lane nila habang busy sila. Akala ko makukuha ko na ang tore nila dito, hindi pa pala. Dito ay maglo-lord kami, don't touch us Hylos, untouchable untouchable. Vexana tabi, magta-tower lock na kami. Walang pipigil sa pagmematek ko.
Nice G.
Wait for it.
A ka muna, A. A.